Ito, mga idol, ito yung nabili ko ngayon, mga idol, oh, halagang 20 riyal. Ito, mga idol, ay, itong isda na to, 5 riyal lang isang kilo, 5 riyal. Bumili ako ng 2 kilo kasi maliit lang, 2 kilo lang binili ko, mga idol, kasi maliit yung kwan ko, yung ref, yung sa freezer ko nandun, maliit. Ngayon, mga idol, ito binili ko naman to, yung ulo ng lapu-lapu. Halagang 10 riyal lang to, mga idol, oh, ayan. Halagang 10 riyal. Oh, marami, mga idol. Yan, oh, tingnan mo, mga idol, ang dami, mga 3 kilo yata to. Yan, may halo-halo siya, may halo siyang lapu-lapu ito. Ayan, mga idol, oh, ayan, ang lapu-lapu yan. Ito, maya-maya naman. Ito, mga idol, maya-maya na itong isda. Ayun, ang ulo ng mga isda, oh, malalaking isda. Doon sa fish market. Nabili ko lang ito, mga idol, halagang 10 riyal lang ito, mga idol. Oh, ito may mga laman, oh, mga lapu-lapu. Yan, sasabawin ko ito, mga idol. Ayan. Sinisigang, sigang. Ayan, para may sabaw. Tapos, paksiw. Magpaksiw na naman. Ito yung isa, paksiw ko yan. Oh, ito, mga idol, oh, yan. Marami, oh, masariwa. Sariwang-sariwa pa, mga idol. Yan, pag doon talaga sa bagsakan, mga idol, doon sa fish market, mura lang. Oh, lalong binigay na ito ng 10 riyal kasi wala nang tao eh. Pero kung marami pang tao pag umaga, hindi ibibigay ito ng 10 riyal. Bibenta to tag 20, ana. Kaya halos kalahati ang na, kuwan, na discount ko. Kaya ito, thank you very much. Thank you, thank you for watching. Maraming salamat sa lagi niyong pagpapanood sa aking mga video at huwag niyong skip yung ads. Thank you very much. Salamat sa inyo, mga idol, ah. God bless, God bless sa inyo. God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you. Sana pagpatuloy niyo lagi ang pagpanood sa aking mga video, mga idol. Ayan. Sa aking pagsuporta niyo sa aking mga reels, mga video. Thank you and God bless, God bless sa inyong lahat. Bye-bye.